Ewan ko na lang, baka mas lumala pa yung tampo niya sa akin eh. Yo, kagagaling ko lang po sa palengke. At ngayong araw ay paglulutuan po natin ang misis kong nagtatampo. Nagtatampo siya kasi wala na raw akong time sa kanya. Pwede ba yun? Ikaw kaya ang love-love ng buhay ko. Char! At yun, bumili na nga rin po pala ako ng dessert, Sprite, Yakult, at saka gulay. At dito, nakahanda na rin yung chicken meat. Pero bago ang lahat, magsasaing na po muna tayo. At nga pala, konti lang yung sasaingin ko. Hindi naman kasi sila masyado palakain ng kanin dito eh. <laughs> At ako at ako lang din yung uubos ng kanin. Pinoy lang sa kalam, mga pre. <laughs> At yun, hinugasan ko muna ng dalawang beses yung bigas at nilagyan ng tubig bago isaing. Ngayon, i-plug in na po muna natin to bago natin pindutin yung orange. Yun, may tunog pa talaga eh. Ngayon, ay hinahanda ko na rin yung mga gulay dito. Hinuhugasan ko muna bago ko balatan. Sabik na sabik talaga ako dito magluto. Lalo na siya yung dahilan. Char, idi wow, ikaw na yung lover boy. <laughs> Dito ay hinihiwa ko na yung patatas. Hinihiwa ko lang ito sa medyo maliit na parte para mabilis naman lumambot. At nga pala, paborito ni Mrs. tong patatas. Ito yung lagi niyang nire-request sa akin eh. At dito naman hinati ko muna yung karot. Hindi po natin gagamitin yung kalahati. Kasi si Mrs. at ako, hindi masyado mahilig sa karot. Sorry naman. Siguro kaya kami nagkatagpo kasi pareho kami hindi mahilig sa karot eh. At pareho rin kami mahilig sa patatas. Wow, edi kayo na yung fated to love each other. Wow, English yun ah. Dito ay hinahati ko na yung sibuyas at ang kalahati nito ay tatabi lang po natin. Paalala lang po, hindi po ako eksperto sa pagluluto. Ni paghiwa ng mga gulay nga, hindi ko nga alam ang tamang paraan. Basta ba nahihiwa lang ito, okay na yun. <laughs> Pasensya na kung naka-fast forward yung video ah, para hindi nahaba yung video. Baka kasi nabagot ka na dyan eh. At nga pala, huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at follow na rin for more videos. Yun, dito hinahanda ko na yung karne. Ngayon ay sisimulan natin ang pagluluto. Pinapainit ko muna itong pot natin bago ko nilagyan ng mantika. Ngayon, isusunod na natin itong bawang. At isabay na rin natin yung sibuyas. 'Di ba? Parang professional yung galawan ah. Nang okay na yung bawang at saka sibuyas, nilagay ko na yung karne. Stir fry na muna natin. Nga pala, yung pamamaraan ko sa pagluluto ay wala sa libro, manual, o sa ano pa yung mga recipe na yun. Basta, pakiramdaman na lang. Kayo ba? Ano yung pamamaraan ng pagluluto ninyo? Paki-comment naman sa baba oh. Hindi po ako madalas magluto. Pero ewan ko ba, sa tuwing nagluluto ako parang nag-iiba yung mood ko. Na para bang may dalawa akong katauhan. Hoy, wag ka dyan. Sa kakapanood mo yan ng anime eh. Hindi, ang ibig ko pong sabihin, hindi naman talaga ako mahilig sa pagluluto. Pero sa tuwing nagluluto ako, para bang napopossess ako, di ba? Tingnan nyo na lang, may pasayaw-sayaw pang nalalaman eh, no?
What I mean is, masaya akong nagluluto. At nga pala, ayaw kong may ibang tao sa kusina. Gusto ko, ako lang. Ewan ko ba kung bakit ganito ako? Gusto ko lang siguro mag-focus, no? E kayo ba? Gusto niyo rin ba mag-isa sa kusina habang nagluluto kayo? Ayun, nilagay ko na nga po pala yung patatas at saka yung carrots. Ano sa tingin yung lulutuin ko? Nahuhulaan nyo ba? Siguro hindi, no? Ni ako nga, hindi ko nga mahulaan yung niluluto ko eh. <laughs> Nga pala, may nilagay nga po pala ako na sauce. Di ko alam kung anong klaseng sauce yun kasi Chinese po yung nakalagay. Bali, inamoy ko lang po yun. At saka, nagustuhan ko naman yung amoy. So, go! At saka ito nga, may pa-Sprite-Sprite pa nalalaman, di ba? Pilipino lang yung gumagawa niyan eh. At saka dito, bumubula pa yung Sprite. Sige na nga, marami na akong sinasabi eh. Manood na muna kayo dito ah. Enjoy! Del Monte, baka naman. Ayun, tingnan na lang natin kung hindi masasarapan si Mrs. ito ah. Tayo na't magsandok ng kanin at tamang-tama, kakarating lang ni Mrs. Di ba ang galing? Ang galing ko talaga mag-timing. Ayun, kinakabahan na ako dito. Imbis na magbati kami. Ewan ko na lang, baka mas lumala pa yung tampo niya sa akin eh. Ayaw ko pa naman nagtatampo siya sa akin.
Potato. And the sauce is
At dyan na nagtatapos ang ating video. Salamat sa panonood!